Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kabosing. Ah, nandito tayo ngayon sa ah, Bulihan, Plaridel, Bulacan, kung saan nakakapanayam natin ang ah, si Mang ah, Felix ah, Lobo Junior ng ah, ah, sa kanyang mga obrang lamesa at ah, mga upuan. Ah, ayan. Ano pa nasilip yan at ah, talagang ah, balik-balikan nila ito?
Horse nga raw, yung pa, ito una mo ulo, dinukdok sa ano, ayan, yan ang kakaiba eh, sabi nila.
<laughs> Ah,
Eh, pag malayo kahapon, nakita ko, ganun pala. Sabi niya, may reporter na ako dito kahapon eh, tsaka yung mga engineer.
Oo.
Sabi niya eh, paano mo nagawa yan eh ka? Sabi niya, ano ka, kap ka, magaling ka sa kap, sabi niya, ganun.
Uh, I mean, ngayon, magkano ang benta mo ngayon yan?
Eh, basta po ito, kinuha nila, bali, additional yung, ano, bali, bali, pumatak ng ano, sixty-five. Ito lang isa.
Ah, itong isa, sixty-five thousand.
Oh. Plus yung dalawa po yung boss yun. Yung dalawang ano na yun, yung may sandalan.
Ah, may sandala na.
Oh.
Ibig sabihin, lamesa plus yung, yung dalawa na yun.
Dalawang chair po.
Ah, yun na, ano yung upuan.
Oo. Yan, gano'n.
Eh, talaga, napakaganda nga, oh. Parang may, parang may itsura na.
Mm, tapos ito rin, oh. Yan, yan.
Ayan, oh, ano.
Pinipilit akong bilhin nga raw. Sabi ko kasi, hindi ko pwede kasi may book na ng down payment, di ba?
Oo. Oo.
Baka may
Ah, nabili na to.
Hmm, nabili na ko yan. Kukunin nga ko yan ngayon. Ito, ito.
Ginagawa mo na lang.
Oo. Ganyan lang ako.
Oo. Napakaganda nga talaga yung lamesa ito, no? Parang uh, antik. Pag uh, kinuhan mo yan eh, eh kininis mo pa yan, antik na antik ang dating yan.
Oo. Talaga, kasi nung, nung nakasandalo dito yun, ang baro.
<laughs> And,
Ito. Kay Gobo yun eh. Kay Governor Daniel.
ah, kay, ano, kay uh, Governor Daniel Fernando.
Oo, oh, tsaka yung isa doon. Oo, oh, Daniel Fernando.
Ah, talagang, eh, dinakursundahan niya. Pero pagagandahin mo pa yan, ano?
Oo. Lilinisin po ito po.
Uh,
Lilinisin po ito niyan.
ano nga pala ang pangalan mo sa boss?
Ako si Ma'am Felix Villena Lobo na tiga Pampanga pero dito na ako sa naninirahan sa Pulilan.
Ah, ilang taong ka na dito?
Bali, thirty-five years na po ako dito sa Pulilan.
Sa ano ito? Sa Plaridel ito eh.
Oh, pero kung baga po, ako po sa ang residence ko, Pulilan na.
Ah, Pulilan.
Pero dito na ako.
Oo.
Ngayon lang.
Napakaganda yung mga obra mo ah. Ayun, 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 ayun yung sabi mo. <laughs> Hindi ba parang ano yan? Yung, uh, yung malaking uh,
Kabayo, yung ulo-ulo, kabayo, nakita pala pa yun.
ah, kabayo ang ano.
Oo.
Ah, si ito, oh, ito.
Oh, oh, yan. Ito pa, di ba?
Ano yun?
Ito yung ulo, oh, ito pa.
Yung pa. Uh, uh,
Kaya yung kahapon hindi architectural. Sabi nila eh, tagal dito. Isang oras na kalahating nakikipagkwentuhan ngayon.
uh,
Iano ko talaga sa, ano, sa clock, sabi dito.
lapitan natin yung ibang ano. Ayan.
Yan, tingnan nyo.
Yung mga paa nito ang uh, very talaga, yung uh, parang oh, napakaiba, no?
Unique po, unique.
Unique.
Ah.
Ayan, oh.
Ano, parang, Wow. Ano lang yan?
Ayan mga kabosing, oh.
Pakita nyo.
Ayan ang upuan.
Oo, oh, yan ang upuan.
Ito yung upuan ng dalawa, ng lamesa na pinakita ko kanina.
Nag-additional lang dose. Oh, yung malaki yun. Yan ang upuan.
Ayan. Pero ang dami pa niyang ano, ginagawa, oh.
Eh, yun po, meron pang kamaguti.
Ito po, bili na, bili na ito.
Opo, ano na po ito? Sold na ito. Naka, ano na yan, naka, naka-reserve na po.
Naka-reserve na. So, mayroon ka pang available dito.
Ah, marami, oh, marami pa po. Ayun po sa baba po, sige. At saka marami pa sa bahay. Marami pa sa bahay na tatlo.
Ah, gano'n, oh. Talagang napakarami niyang magandang uh, upuan.
Ah,
Kapit sa Buli Bulihan, Bulihan, Plaridel, Bulacan.
Bulian. Bulian po. Bulian, Clara. Oh.
Ayan.
<laughs> Lagi naman.
Ah, sa may, ano, sa may, <laughs> malapit doon sa Ayala Land, oo, yung ginagawang ko niya papuntang Plaridel, sa Plaridel, Ayala Land, oo, malapit.
Sabi ng Ayala, ano po? Ayala Land. Tumino. Oo, nakikita lang pala tayo ngayon sana sa YouTube eh.
Uh, ah, sa Facebook, uh, pwede.
<laughs> Sa YouTube mo, na, na, ah, Facebook lang ho.
Oo. Uh, ayan, ah.
Meron doon sa ano po. Ito pangalan ko, yan, yan.
Teka. Ayan na, eh, ano natin.
Oh. Yan o. Yan ang ano ko talaga. Nasira yung number ko eh, maraming naghahanap. Dinikit ko dito, maraming tumatawag.
Ano ito ba?
Sa Facebook pa naman, hindi ka tayo.
Meron din siya sa sa pangalan.
Nagluto nga ako sa D R T, ano ko sa ano? Sa Atlantic.
D R T.
Oo, sa may tubigan.
Mm.
Layo na na.
Ito, kasalukuyang ginagawa. Ayan.
Oh, yan, yan. Eh, kay Gobi yan, to, to.
Ah, kay Governor Daniel Fernando.
Oh, yan, kay Gobi Daniel.
Ayan, ayan yung ginagawa na yan.
Oh, yan o. Huli nyo, eh, yung din pa niya, kakaiba, kaya nagustuhan eh. Oh.
Ano yan?
Yan ang pa, tingnan nyo.
Ah, paano mo na? <laughs> Ano naman paano ito, ha?
Hindi na, hindi na ko na lilinisin, linisin ko muna, para maganda.
Uh, eh, eh, ang paano man ito kaya nagustuhan siguro na, ng ating uh, butihing Governor, eh, Daniel Fernando, kasi yung paa. Ayan, oh. <laughs> Dito sa kabila naman.
Kape po, si gusto mo kape?
Hindi, hindi.
Kape na. Kape, gusto mo kape? Ah, kape, kape.
Uh,
Kape.
ikaw, boss, ang tagagawa dito.
Saka magbubukas kami dito po kasi na ano, Korean na ano, kantin. Kasi ako, chef ako ng Korean na kimchi, kaktugi, ano ko yan.
Ah, ang dami mo palang alam.
Oo. Ba, ba, ano, makaka-order ka sa lahat. Saka yung biryani rice, Arabic rice.
Uh, saan mo ilalagay dyan?
Doon po doon, kantin, eh, po yung bubuksan namin kantin eh, kaya yung babae.
Ah, ibig sabihin, ano lang, yung maliit na kantin lang.
Maliit lang mo eh. Dap dapat nga mo, tingnan yung medyo mga dito.
Mm-hmm.
Dito lang nga uh, po ito sa gilid ng karsada ng uh, Bulihan.
Hindi ko nalilinis.
Mm-mm. Ah, ito!
Ano? Eh, ganito ka, baka.
Gagawin mo ng kantin.
Oo. Ito yung gagawin mo sa babae kasi siyempre babae eh. Gagawin.
Mm-mm. Ah, kaya pala nagbumili ka sa amin ng uh, gamit para
Oo. Gagawin ng kwarto ng mga babae.
Mang Jun din na, Jun na, ano, Jun na,
Diyan po ba niyo?
oh, Jun din ako eh.
Ah, oo. Ako, Felix Junior ako.
Ah, Felix, si Mang Felix.
Felix. Mama Felix Junior. Oh. Ay, hindi pantay. Bahay din pala tayo. Ayun. Pagka, ano no, bibigyan ko rin ng full face doon, dadalang ko ito sa bahay.
<laughs> Salamat.
Oo. Yung Arabic ratio. Hindi ko kayo na kung sa, hindi ko kayo nag-abroad.
Ah, hindi.
Ah, hindi, kala ko.
Dito lang.
O, sige kami.
Di na, di na. Uh, nagpa-vlog lang tayo eh.
O, pag nakaluto kayo, matapos pupunta ako kayo doon. Pag nakaluto ako, di ba?
Ah, uh,
Kunin nyo, tapos i-vlog nyo rin. Hindi malinis eh. Oh, oh vlogger pala siya. <laughs>
ayun yun yung ala, Ayala, oh, yung Ayala ng Plaridel, Bulacan. Doon, doon sa kanto na yun, pero sila nandito sa uh, may uh, bulihan na tapat ng ito ng ano eh, mga building na malaki dito, ayan oh.
Kapos na
Mm.
Tama pala yung ano namin din mo. Ano pa kaya ano natin?
Sige lang.
Sangkalan din po. Y- yung po sangkalan namin, Sampaloc. Talagang, yan eh, nineteen ninety ko po ano yan, hanap ko yung Sampaloc. Diyan ako nauna ano, Sampaloc lang, na sangkalan.
Mm, matibay ang sangkalan ng Sampaloc.
Yung ganyan po bossing, ho. Talagang matibay.
Mm, yung mga...
Ito po sir. Tsaka yung kalyo sir, yun o, tignan nyo, nabili na lahat yan. Pinakyaw na.
Ah, ito, ayun, <laughs> sold na. Oh.
Sold na po yan lahat.
Eh, ba, may ano ah, parang <laughs> bulak na, ano, no, pa, may design pa, no?
Maganda pa nga yun, yung talagang kaya nagugustuhan yan, may design.
Oo. Uh, uh, tapos, eh, ah, may, may biyak siya.
May design yan, di ba?
Di ba nabibiyak to? Tatanggalin yan.
Wow, tinanggal ko ito, pero babalik din.
Ah, naibabalik yan.
Babalik. Oo, oh, naibabalik ko. Alisin lang muna yung ano.
Nadidikit yan, ano?
Hmm, nadidikit po yan. Bali, so, ganyan.
Hmm. Saan kayo bumibili ng mga pandikit?
Nung nakarano, dun sa ano, yung binili ko sa inyo, no, kinuha ko.
Doon sa amin? Alin ba yung, uh,
Ah, uh, binary box yun.
oh,
seven hundred lang, mura sa inyo. Kaya doon ako bumili.
mura, oo. Ah, ere, mga gamit niya. Kaya si Mang Felix eh, doon sa amin bumibili. Mang Felix Junior
Sino? Ayun, ayun. Kasi ito binili ko sa inyo.
Ah, ah, oo.
Ayan.
Eto, meron din kami nito ah.
Hmm.
Ayan ah.
Oh, meron, meron na nga kayo. Eh, Hindi, oh, yung sa inyo, wala pang clear na ganito.
Ah, may ah, clear.
Malit, ma, wala, mali, malit lang po. Letter lang yan. Tingnan letter lang.
Ah, ibig sabihin, kailangan magkaroon kami ng ganyan.
Oh, yung pera na gano'n, no.
Ah, para clear, clear glows. Uh, nakita ko sa anak ko.
Okay, okay, okay. Yung, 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 yung gano'n, no.
Hmm. Ganun. Mm.
Dati ang kuha ko lang yan talaga eh, five eighty lang eh. Eh, patas na patas.
Mm, tumasa, oh, tuma.
seven hundred lang ngayon yan.
Mm.
seven hundred lang.
Dapat masusupply ka. Ano pa mga, mga gamit ang ano? Yung pandik, yung Bahay.
Ah, uh, alam mo, yung stick wheel din ako gumagamit kasi yung, hindi, hindi yung stick wheel.
Tikwil.
Matanda na siya. Yung ano, ah, uh, tulad ng alambre. Yun.
Ito po mga gamit niya. Ito, ito, chainsaw, no? Ayan, oh.
Mm. Oh. Importante yung chainsaw, chainsaw malaki.
Mm, kasi malaki yan. yan. Saka yung sanding, uh,
Oh, sanding chiller, oh, gamit ko rin.
meron ba kami noon?
Wala ko sa inyo, wala. Sanding chiller. Saka yung top coat ko, bossing, ganito.
San,
Yung top coat, ah, uh, yun importante kung pakintab. Yung ganito ko.
alin?
Maganda yung ano dito. Masama pa yan.
Meron ka bang basyo dyan?
Pero man, para sa pinadayata.